Ang pagpitik ng isang barya ay nagpasya.
The flip of a coin decided.
Ang nakatatandang kapatid na Wright na si Wilbur ay nagsimula ng unang makina pa, ngunit ang pangarap na nagkatotoo huling lamang ng 3.5 segundo.
The elder Wright brother, Wilbur, started the first engine flight. But the dream that came true lasted only 3.5 seconds.
Dayton, Ohio.
Dayton, Ohio.
Nagsimula ang lahat dito sa isang laruan, bilang mga bata na sina Orville at Wilbur ay nangangarap lahat, ngunit nanatili sila sa lupa.
Everything started here with a toy. As children, Orville and Wilbur were already dreaming it, but they stayed on the ground.
Ipinanganak sila sa isang pamilyang punong guro, tulad ng inaasahan. Sila ay, syempre, malinis at maayos, hindi sila uminom ng alak at hindi sila nanonumpa.
They didn't drink, they didn't swear.
Lumilipad sa pasyon, sumulat si Wilbur, sa palagay ko ay gugugol ako ng maraming pera at baka ang aking buhay din.
Flying was their passion. Wilbur wrote, "I think it will cost me a lot of money and might even my life too."
Ang mga pioneer na lumilipad ay nananatili sa lupa sa mga taong ito o ilan lamang sa kanila ang bumalik.
The pioneers of flying stayed on the ground in those years, or only a few of them returned.
Ang kilalang tagagawa ng eroplano na si Otto Lilienthal ay nagbabayad sa kanilang buhay.
Well-known plane makers like Otto Lilienthal paid with their lives.
Nagbagsak si Lilienthal sa kanyang glider.
Lilienthal had killed his glider again. So when they found that Lilienthal's data was not giving them the results that they wanted, they started trying to develop their own data.
Sinabi ng mga kapatid na Wright na ang kanyang pagkalkula ay hindi nagkakahalaga ng labis kaya nagsimula silang magplano mula sa simula. Setyembre 1900, burol ng Kitty Hawk, ang tagagawa ng bisikleta ay nagtayo ng kanilang unang bagay na lumilipad sa baybayin ng Atlantic Ocean.
September 1900, Kitty Hawk's Dunes. The bicycle manufacturers built their first flying object on the coast of the Atlantic Ocean. Their family in Dayton considered their important work a hobby.
Itinuring ng pamilya sa Dayton ang kanilang mahalagang gawain na isang libangan. Naisip ng pamilya nang makarating sila sa mabuhangin na baybayin ng Kitty Hawk ay magsaya silang magkasama.
Orville and Wilbur were getting ready to go to Kitty Hawk. As soon as they get to Kitty Hawk, they'd be all right down there in the sand and the sun.
Akala nila ito ay pista opisyal.
And in fact, they thought, they looked on it as a vacation.
Ang magkapatid na Wright ay nagtayo ng ibang bagay bukod sa kanilang unang eroplano.
The Wright brothers built something else besides their first plane. They tested their glider that rather looked like a dragon in a wind channel.
Sinubukan nila ang kanilang glider na sa halip ay mukhang isang dragon sa wind channel.
They actually called their wind tunnel the magic box because it unlocked the secret.
Tinawag nila ang isang wind channel sa Magic Box dahil binuksan nito ang isang lihim ng paglipad. Tag-init 1902, ang kanilang paglipad na bagay ay wala pa ring makina ngunit kontrolado ito sa hangin.
Summer 1902. Their flying object did not have an engine yet, but it could be controlled in the air. The Wright brothers were one gust in front of their rivals.
Ang magkapatid na Wright ay isang papa sa harap ng kanilang mga karibal.
Pagbalik sa Dayton ng kapatid ay gumawa ng iba pang eksperimento.
Returning back to Dayton, the brothers did other experiments.
Kumita sila ng pera sa pamamagitan ng pag-aayos ng bisikleta.
They earned money by repairing bicycles. The engine and the propeller is the child of their passion.
Ang makina at tagapagbenta ay isang anak ng pagnanasa.
They were finished by spring 1903.
Natapos na sila ng tagsibol 1903.
A lot of people have the impression
Marami ang nag-iisip na ang dalawang nag-aayos ng bisikleta ay maswerte lamang na lutasin ang lihim ng paglipad.
somehow stumbled onto the
Sa katotohanan, kailangan nila ng 6 na taon upang maunawaan ang mga patakaran ng paglipad.
a little over 6 years.
Ika-17 ng Disyembre, araw ng pagsubok sa Kitty Hawk, hindi maganda ang panahon.
Bad.
That was done by 10:35 in the morning, and it was Orville's turn.
Sa alas 10:35 ng umaga, dumating na ang sandali, ito ay si Orville. Nagkaroon ng pagkakataon si Wilbur sa ika-14, ngunit ang kanyang paglipad ay tumagal lamang ng 3.5 segundo.
Wilbur had had his chance and failed to fly on the 14th, so the first try on the 17th was Orville's.
Ngayon na ang oras ni Orville. Habang inilabas ang angkleta, ang eroplano ay gumulong sa malakas na ulo ng hangin, hindi mas mabilis kaysa sa 11 hanggang 12 kilometro kada oras.
When he released the restraining wire that was holding the plane back, the plane was moving down the ground to a 30 mile per hour wind, about 7 or 8 miles per hour. It lifted about a 40 feet run.
Sumakay siya at lumipad, lumipad siya ng 36 na metro sa 12 segundo, 12 segundo papunta sa mga bituin. Ngayong umaga, isang panaginip ng tao ang natupad.
This morning, a dream of man came true.
Ang larawang ito ay nakuha ang sandali.
This photo captured the moment.
Ang telegrama ay ang pamilya.
Telegram to the family? We flew 57 seconds.
Lumipat kami ng 57 segundo, bumalik kami sa
We return at Christmas.
Well, they said that was what they were going to do, and they did it.
Pasko. Sinabi nila na sasabihin nilang magtagumpay at ginawa nila.
And when they said they were going to do something, they did it.
At nang sinabi nila na may gagawin ng isang bagay, inaasahan ng pamilya na gawin nila ang kanilang ipinangako.
All reason so they were not, they expected them as a matter of course to succeed with whatever it was they were going to do. <laughs>
Tag-init 1904 ta ang eroplano ay maaaring lumipad ng higit sa 5 minuto, dahil inanyayahan din ng magkapatid na Wright ang kanilang eroplano ay
Summer 1904. The plane could fly for more than 5 minutes. Since the Wright brothers invited reporters to, their plane stayed on the ground. Silence.
It was very frustrating.
nananatili sa lupa, tahimik. Ito ay sobrang pagkabigo, ang paglipad ay isang himala pa rin para sa mga tao at hindi sila naniniwala na maaari silang lumipad.
Flight was almost like a miracle. And so people didn't really believe they actually could.
Ang mga Europeo ang unang nagkamit ng karangalan.
Europeans were the first to earn the honors.
Tinawag ng lalaki si Alberto Santos Dumont, siya ay ama ng lumilipad.
The man is called Alberto Santos Dumont. He was the father of flying.
Ginawa niya ang kanyang 300 metrong tumalon ng himpapawid sa publiko.
He made his 300-meter air jumps in public.
A group of smart and gutsy Europeans were willing to fly without complete control <laughs> over their machines, taking an enormous risk, not having solved all the problems of flight that the Wright brothers had solved.
Ang ilang mga matapang, walang takot na Europeo ay lumilipad ng walang pagkontrol sa makina. Malaki ang panganib nila dahil alam nila ang tungkol sa paglipad pagkatapos ng magkapatid na Wright. Agosto 1908, ipinakilala muli ng mga kapatid sa Wright ang kanilang sarili sa publiko.
August 1908. The Wright brothers introduced themselves again in public.
Sa France, ipinakita ni Wilbur sa mundo ang kahulugan ng paglipad, mas mataas, mas mabilis at mas mahaba kaysa sa iba.
In France, Wilbur showed the world what flying means: higher, faster, and longer than anybody else.
This was something that mankind had been trying to do for 1,000 years.
Sinubukan ng tao na lumipad ng higit sa 1,000 taon kung pinamamahalaan ito ng simpleng tao, na mayroon silang kaalaman ay isang bagay na hindi makapaniwala.
And to just see ordinary people, I mean, it was just amazing that these two men possessed the knowledge that they actually did.
Pagkalipas ng isang buwan, ang parada ng eroplano sa Fort Myer, si Orville ay lumipad sa harap ng maraming mga may mataas na mga bisita.
One month later, airplane parade in Fort Myers. Orville flew in front of several high-ranked visitors.
Ang Ministry of Defense ng Estados Unidos ay bumili ng eroplano para sa $20,000.
The Ministry of Defense of the United States bought the plane for $20,000.
Matapos ang tagumpay ay sumunod ang isang sakuna, si Orville ay nagbagsak sa isang pasahero, namatay ang unang pasahero ng kasaysayan at bahagyang nakaligtas sa trahedya si Orville.
After success, a catastrophe followed. Orville crashed with a passenger. The first passenger in history died, and Orville barely survived the tragedy.
When Orville crashed at Fort Myer, Wilbur
Nasaktan si Wilbur nang hindi sinasadya ng kanyang kapatid, naisip niya kung nandoon siya ay hindi nangyari.
totally anguished, and he felt like if I had been there, it wouldn't have happened.
Ang magkapatid ng Wright ay lumipad ng mas mataas sila, na nagbigay ng mga pakpak para sa sangkatauhan, ay naging mga artista sa internasyonal.
The Wright brothers fly higher. They who gave wings for mankind became international stars. Their work was hallmarked by age-long success.
Nagtrabaho sila bilang tanda ng pangmatagalang tagumpay. Eksakto ng kanilang itinayo ang mga eroplano sa tulong ng wind channel at pagsubok ng paglipad.
The same way they designed the airplane, using the wind tunnel, the test flights, is the same way that men had been designing airplanes up until the 777, which was designed on computer only, not a wind tunnel tested.
Mga tao sa kalaunan ay nagtayo ng kanilang mga eroplano sa parehong paraan hanggang sa 777 na eksklusibong pinlano sa mga computer. Ang magkapatid na Wright ay nagtatag ng paggawa ng eroplano.
So they laid the foundation of their predecessors, laid it so good that everything else was just kind of a piece of cake.
Ang lahat na sumunod sa kanila ay isang madaling laro. Si Orville Wright kasama ang kanyang pamangkin, pagkalipas ng 20 taon pagkatapos ng Kitty Hawk, hindi niya nakalimutan ang larawang ito.
Orville Wright with his nephew, 20 years after Kitty Hawk. He never forgot his cousin.